Kung nagugutom kayo at wala rin pambili, sumama kayo kay Kagilas. Maraming alam na kainan yan. Nakita niyo ba covered court ng Villa Muzon? Ayan. Nagsisimula na yung kainan. Ang daming upuan, ang daming bakante. Kagilas, humanap ka na ng upuan at baka maunahan ka pa. Huy Kagilas, pumila ka na sa kainan, pahiga-higa ka pa, uubusan ka. Aba, ano yan? Kala ko na may kainan yan. Nag-donate ka pala ng dugo, ah. Ang bait naman. Sana all. Ganyan dapat, mga kagilas. Kapag mayroong mga activity na kagaya nito, bloodletting, okay, magdalawang isip na, mag-donate. Yan. Yan ay makakatulong po tayo sa mga nangangailangan. Uy, si Tita Lisa at si Tita Lenny. Yan. Sila yung nag-assist kay Kagilas, no? Ang mabait na mga tita ni Kagilas na yan. Ayan. Sponsor pala nito sila, ano, no? Cong Rida, saka si Mayor Arthur Robes. Yun, may take out pa. Inuwi pa nga. O si Kagilas eh, naisahan tayo, no? Sabi, handaan daw. Pero sa kabilang banda, maganda po yung ganyan, nagdo-donate tayo ng dugo. Marami po na nangangailangan ng dugo. Mas maganda po yung tayo nagbibigay kaysa tayong tumatanggap, no? Yan. Kakain na po si Kagilas. Akalain mo menudo, may balot pa. Iyo. Parang saludo na ako sa iyo, Kagilas, ah. Yan. Alam niyo si Kagilas, walang-wala pa yan. Ang tanging maidodonate lang yan sa ngayon ay dugo. Siguro pag nagkapera to, pati utak na ito, idodonate. Joke lang, Agilas. Kumain ka na dyan para makabawi ka ng lakas. Ilang litro ba dinonate mo? Sure. Nagutom eh. Sa lahat po ng bumubuo at lahat na nag-organize ng bloodletting na ginanap sa Villa Muzon, sa covered court, lahat po ng health worker, mabuhay po ang lahat. Marami pong salamat sa inyo. At sa mga makakapanood po nito sa susunod, sama-sama tayong mag-donate muli ng dugo. Yan. God bless all.